Ano pa? Okay.
Guys, punta kami ng San Juan, La Union ngayon. Dito kami sa E P T near Mabalacat area. Yan. Two. Replace tayo ng
Iwan mo lang kasi sis para...
Oo, kasi ni Joro.
I card, I D card kasi
Ako okay na dyan.
Tapos huwag mo itataas sis para hindi bumabagsak sa ulo.
nawala. So,
Ang ingay niya, nag-vlog daw si Papa.
okay, maingay.
Sabi niya kay, sabi mo kay Joey, kalbo man to.
At least hindi sa ulo babagsak.
Kalbo man to, dalawang oras pa ginugupitan ha mo.
Holy water yan.
We're here at Agoo, La Union. Agoo. Mga Ilocano dito.
Okay, let's go to church.
Yeah.
Museo, Joro, tayo mamaya.
Merong museo doon.
Lahat ng ano yun, hanggang nandito kayo.
Wow.
Ako,
Visit natin ang church ng Lagu Agoo, La Union. May daan ba rito?
parang
Parang, parang, ayun, meron doon.
wala.
So I also love you. Remain in my love. If you keep my commandments, you will remain in my love, just as I have kept my Father's commandments and remain in his love.
I have told you this so that my joy may be in you, and your joy might be complete. This is my commandment. Love one another. The Gospel of the Lord.
Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated.
We're here again at the Basilica de Nuestra Señora de, le, de la Car Caridad.
Tayo tayong dalawa sa phone ko.
Basilica of Our Lady of Perpetual. Many things to say.
Sana susunod, anong pizza pinapupunta ni ate?
Guys, dito na kami sa Museo Loco. Ayan. Sa Agoo. Agoo, La Union. Dito sumigaw si ano eh. Ah, one year, dito sumigaw si Jose. Yung pinatawag niya, yung may meeting daw. Ah, hindi mo alam yun? Sumigaw si Jose Manalo. <laughs> Tapat ng simbahan.
Siya may Angel's Burger.
May Angel's Burger nga, oh.
Let's go, Munggo.
Ito niya Toribio. Parang masama ang panahon na.
Water lily.
Guys, Agoo, La Union.
Doon tayo lumipat.
Lakad-lakad dito sa kalye ng Agoo. Hindi naman tricycle ng Agoo. Ayan.
Magkakamukha sila. May carrier lahat. Carrier ba ata to?
Ay, nakaparada ang ating Wilson. Yan.
Ayun si Adi. Kasama ko yung Agila.
Ayan ang Agila. Laki, oh.
Kasama yung Agila.
Ay, bumaba, bumaba na, oh.
Ayun na si Mama. Ganun ako picture.
Guys, going to Baguio. Ayan siya. Agila. La Union. Naguilian Road. Ito kami.
Hindi, kala ko yung kanina, okay.
Nagreklamo yung isa.
Kung sana ako lang yung nasa gilid, sana hindi ako na napipinagyan.
Ayan, ayan ka. Ayan, ah. Ayan ka, ayan ka.
Ayan, Lakay Agoo. Guys, dito kami sa Lakay Agoo. Ayan ka.
Ayan yung po. Ayan, picture naman.
Ayan na pala. Mag, mag, mag-order ka pagkain.
Umorder ka.
Yan, oh, serve sa'yo parang ataol. <laughs> Ayan. Yan, oo, oh, ganda, di ba?
Ago, oo. Hindi eh.
Pataas, nakakapagod. Kaya, paano nga pagod? Patras.
Ano ma?
Bongga big.
Ah, Joro, paano nga pagod? Patras ang lakad. Lakay Agoo. Ay, sakyan. Ayun sa baba. Kaya naman. Kaya patras ang gusto ko. May mga kubo doon, meron doon.
Coffee shop.
Ah, yung para sa ano nga, The Ring.
Ay, nako po.
Yung bahay ni ano.
Ni ano, ni Cindy, eh, Snow White.
Hindi.
<laughs>
Copy, copy. Ganda ng nature.
Tangkad ba ako dyan?
Nature na nature. Biglang lumitaw yung aircon na Panasonic. <laughs> Oh, tara, tara, tara.
Tayo na po tayo.
Let's go!
Pasuyo tayo. O, dahan-dahan kayo.
Pwede pumasok.
Ah.
Oo, oh, pwede.
Pero yung kanina, hinigop lang eh.
Anak, mag-picture na tayo. Ayan.
Restaurant yan, sis.
Oo nga.
That, huwag niyo, ano, mag
Dito tayo.
Huwag yung coveran.
ibang side, oo.
Oh, dito pa ako lang dito. Kayo dyan. Sige. Oh, dito na si Mark. Ay, dito ah.
Uy, yun! Yun, I need you right now. Come here!
Ah, pwede sa loob yun.
Oh, yan.
Sarado niyo muna. Sarado niyo daw. Sarado niyo muna. Picture kami.
Sarado niyo para private. Ganda, ito.
Ganda siya.
Ay, yung cellphone ko!
Yan.
Ah, ah. Uy, uy. Ah.
Nasa taas tayo.
Ha? Sabi ni Papa magdali.
Alin na? Akin na nga, akin na.
Ako na. Ako na picture.
Ayan na, dumarating na naman yung, ayan o, yung service oh. Yung ano, mga menu. Yung mga delivery ng pagkain. Ano. The beauty of nature.
Wiwi kayo.
Why, iyak ka ba? Ba, meron doon oh. Yan oh. Meron oh.
Para may pang-portrait na malaki.
Ay, prenup.
Masabay.
Ikaw, ikaw.
Hindi, hindi, hindi ko palabot.
Hindi ka kaya.
Hindi ko palabot.
Kaya pala siya para siyang nagagawa.
May bundok
No, ang ganda.
Tapos bawal pala sumakay, no?
Pwede.
Ah, pwede.
Ay!
Bagga kayo.
Oh, preno, preno, preno.
Ay, isa pa. Wait lang. Ay, video pala yun.
O, tingin. Ay, huwag kayo titingin. One, two,
Wait lang. Paano ba to? Camera.
one, two, three.
Ago, La Union.
One,
Lakay, ago.
Okay. Ago, ago.
Sino to?
Ano yan? May daan na tayo na.
May daan pa ba?
Ay, baba na tayo.
Ayun, hindi pa tayo nagpupunta sa may... Oh, dito tayo dadaan.
Ano meron na? Ay,
Ayun, oh. Oh. Ganda.
Paano siya? Ay, kayong dalawa nasa
Okay. Up pa.
Can I phone?
Pwede ka na ganyan lang. Ay, sa gusto ko, ganyan lang muna.
Hey, lumot ka.
Hindi, hindi, hindi. Sige pa. Okay.